Hello mga day, kamusta? Alam kong hindi okay ang mga nangyayari sa buhay-buhay natin ngayon. Charing. Hindi okay talaga, alam ko magulo sa Pilipinas, pero talagang no choice tayo mga madi. Kailangan nating lumaban, magpatuloy sa buhay kahit ano man ang mangyari. Ako sa totoo lang, sa mga nakikita akong update ngayon sa Pilipinas, nawawala na ako lalo ng gana, na nanghihina ako na hindi ko maintindihan. Alam mo yung feeling na nakakapag-isip ka na paano na lang ito, paano lang ako makakapag for good, parang ganito na lang lagi sa Pilipinas. Iniisip ko baga na nakakapanghina, imbis na ngayong next month magbabakasyon na ako. Tapos iniisip ko pagka nagstay ako doon ng matagal, wala talagang mangyayari. As in, alam mo yung imbis na magbabakasyon ka dahil magpapahinga, magre-relax, magsasaya, pero yung nasa isip mo, iniisip mo na kailangan bumalik ka agad dahil pag nagstay doon ng matagal, baka magkagulo sa Pilipinas, kung ano pang mga mangyayari doon, mai stranded ako. Alam mo, nag-iisip ako na hindi maganda. Tapos yung mga nakikita ko pa sa social media, especially sa Facebook, parang puro na lang mga rally, puro na lang away. Alam mo yung nakakapanghina, alam mo yung nandito na nga tayo sa pagod na nga sa trabaho, tapos yung makikita natin sa wall, kasi hindi naman maiwasan, lalo pat nasa social media tayo, ano, talagang yung emosyon natin pabago-bago, lalo pagka may nakikita tayo mga hindi magandang nababalita sa Pilipinas. Yung tipong nakakapagod lalo, nakakapanghina. Alam mo yung nag-iisip ka nga, paano pa ba tayo makakapag-for good nito kung sa Pilipinas ganyan lagi ang nangyayari? Puro gulo, pati mga namumuno, hindi magkaintindihan. Paano na lang tayo nasa baba? Paano na lang tayo mga Pilipino na umaasa sa kung anong, alam mo yung anong klaseng pamamahala ang gagawin ng gobyerno? Parang napakasikip ng mundo sa Pilipinas. Kaya alam mo yung feeling na nandito ka sa ibang bansa tapos ay, nadadagdagan yung bigat ng loob mo kasi iniisip mo na parang walang chance na maging okay ang Pilipinas, na walang chance na magiging kapag ka nag-for good kami mga OFW. Ewan anong magiging buhay. Sa ngayon talaga parang kapit, alam mo yung kapit patalim na lang yung ginagawa namin na anyhow, yung iba, okay naman yung mga trabaho nila sa ibang bansa. Pero kami na nasa bahay, nangangamuhan, hindi madali guys. Yung pressure, yung pagod. Tapos iniisip mo kung paano mo maisusurvive ang ilang taon na kailangan mong i-survive yung mga anak mo sa pag-aaral, sa mga kailangan mong tustusan. Tapos alam mo, iniisip mo na no chance ka na makapag for good dahil sa Pilipinas walang matinong mapagtrabahuan. Meron mang trabaho, hindi rin maganda yung pasweldo. So, grabe guys, no? Hindi ko maiwasan na sumama din yung loob at pakiramdam ko ba. Tapos madadagdagan pa, may minsan pa sumasabay pa yung mga reklamo ng mga pamilya natin, mga ngalngal nila, alam mo yun. Tapos hindi naman natin pwedeng tanggihan or iwasan dahil yung obligasyon natin bilang isang ina. Alam mo yung parang kakabit na ng buhay talaga natin.
<sighs> Nakakasikip sa dibdib pero iniiyak ko na lang talaga. Minsan gabi-gabi umiiyak ako tapos ay naku, napupuyat ako minsan dahil nawawalan ako ng gana na alam mo yung gusto kong matulog pero yung isip ko gising, ang hirap. Ay naku. Pero laban lang tayo eh, naku. Normal talaga na ganito yung mararamdaman natin kasi nga tao lang tayo eh. Pero kailangan natin magpatuloy sa buhay mga jay. Ay naku, talaga naman.